Extension tabo. Padala na po natin ang ating ano. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajumma. I-check natin yung it's a beautiful morning mga kabisdak. Hindi na masyadong malamig. I-check natin yung, uh, di ba last Saturday is supposedly magtanim tayo sa mga seeds ng shiitake mushrooms. Pero biglang nag-snow Saturday afternoon hanggang Sunday guys, nag-snow siya. No, paano siya? On and off yung snow, pa tigil-tigil. Pero malamig last weekend. So hindi muna namin itinanim ang mga mushrooms. Di ba nung Lunes, March thirty-one, ay tumun- pumunta tayo sa Seoul para sa dentist. So ngayon, tinanong ko si Daddy Insoy kung kailan namin itatanim ang mga mushrooms. Binisita ni Martes guys, binisita ni Daddy Insoy dito. Da, da, nasa tapat man ng bahay ni Bianan ang mga kahoy na tatamnan ng mga mushroom. Tinanim na pala ni Bianan. Siguro tinanim niya ito noong Lunes. Yan natin. Umalis pala si Bianan ngayon. May trabaho siya sa ano sa kanilang mga grupo senior citizens. Tinanim na daw ni Bianan. Ito talaga si Bianan, oh. I-vlog ko man sana ito kung paano namin siya itanim. Wala na. Tapos na. <laughs> So, ganito lang naman siya itanim, guys. Ipasok mo lang sa butas. Nakita nyo naman no, sa ating vlog, weekend vlog, yung anong tsura ng ito, nasa box. Ipapasok mo lang siya dyan. Gan, mga ganito kahaba, guys, at ganito kalaki. Tapos sa pinakatap may uh, styrofoam dyan. Kusa lang pong lalabas ang mga mushroom dyan. Usually autumn. Autumn at spring sila naga, naga ano, uh, naga uh, fruits. Tumutubo po sila autumn. Halimbawa ngayon, tinanim namin siya ng springtime. Sa autumn, around October, November, tutubo na yan. And then, continuous na yan mga kabisdak. Hindi po yan sila sabay-sabay tumutubo. Depende kung ano, may iba na sira. So, tingnan, i-update ko na lang kayo no, sa harvest time dyan. October or, o, o November. Iaano yan ni Daddy Insoy, ipa, pas, ipapatayo niya yan. Isa-isa. Dito siya ilalagay. Kailangan merong ganito guys. Kasi gusto mo ng mushroom yung mga lilim, di ba? Usually ang mga mushroom tumutubo sa mga moist and ano dark area, nasa kagubatan. So para dark area, lagyan mo siya ng ganito para may lilim siya at moist siya dito na area. O yan, gagawin na yung panggatong. Yan yung tatlong taon ang nakaraan pa dyan mga kabisdak. Three years ago. So, pwede mo siyang mapi- mapakinabangan for three years.
Continuous man ang ano dyan mga kabisdak ang tubo. Eto, mga sira to. Baog na mga, mga seeds. Wow, hindi tumubo. Okay. Bili po namin ang mga seeds sa online shopping. Ano lang siya? Ah, uh, mura lang sabi ni Daddy Insoy kasi may support from the government para sa mga farmers. Ganun. So, yun lang po ang ating update. Tapos mamaya isisend ko na yung package ko, yung ginseng at saka yung konting kimchi para kay uh, auntie ko sa Norway. Shout out Auntie Lulit and Uncle Eric Anderson. So tara na, uwi na tayo sa bahay. Maraming salamat pala sa lahat ng nanood ng ating vlog two two seven, yung uh, dentist vlog, Soul Kids Clinic vlog ni Little Insoy na nakakaawa si Little Insoy. Pero okay na po siya ngayon. <clears throat> Okay na siya, nakakain, na, nakakain at naka, ano na siya, pumunta na siya sa school, nakakapag-school na siya ulit. Thank you so much sa lahat na nag-subscribe, hindi nag-skip ads, nag-comment, mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At may nagtanong din pala doon kung bakit daw binubunot yung mga baby teeth ni Little Insoy. Eh, baby teeth man daw, kusa man yung maga-fall out tsaka tutubo yung mga permanent teeth, yung adult teeth. Ang rason dyan mga kabisdak, kailangan kasi ng bata yung kanilang mga baby teeth para sa proper na chewing, ganyan. Tapos ma, ma, para sa pagkain nila, proper chewing, eating, at sa kanilang speech development. Kasi kung napapansin nyo, kapag kulang ang ating ngipin, hindi po tayo nakakapagbigkas ng mga words like S. Mahirapan tayo dyan mga kabisdak. Yun, yan po ang rason. Tapos, kailangan din ang baby teeth para sa proper spacing ng pagtubo ng pagtubo ng alignment ba para sa pagtubo ng adult teeth. Yun po ang rason mga kabisdak. Ako din nung una, nung hindi ko pa alam na ganyan pala, nagtaka din ako bakit kailangan pang bunutin, eh baby teeth naman yan. So kailangan talaga siyang bunutin at para din hindi mag-spread yung cavities sa lahat ng teeth at para oral health, ma-maintain yung oral health. Kasi kapag may cavity guys, mabaho. Mabaho po ang hininga tapos naglalaway, basta ganun. <laughs> Salamat po sa lahat ng inyong mga concerns at uh, prayers and wishes para kay Little Insoy. Maraming salamat mga kabisdak. Gas, o paya gas? Ah, tong. Yung amin kasing septic tank mga kabisdak, puno na kasi nga old factory man ito dati. Tapos may nanirahan na din dito guys, matagal na matagal na.
So yung aming toilet bowl, hindi na po siya naga-flush. Kung i-flush mo siya, yung tubig is ano, uh, maga, sasak, musaka ba? Hindi siya naga-lower yung tubig. Instead, tumataas yung tubig sa toilet bowl. So, umaapaw siya. Oh, nakakadiri. <laughs> So, these days, mga three days ago guys, doon na kami nagapupo sa bahay ni Benan. So, watagata kami no go and out of the my mother-in-law's house. Yan siya. Yan yung septic tank. Yan yung aming bahay. Bahay ng, ano, factory yan dati guys, ni Bianan. Ginawa naming bahay. Tapos may nakatira pa dyan, long long time ago, bago kami. Sisimulan na mga kabisdak. Ganyan siya. Ah. Try ni Daddy Insoy, gumawa siya ng extension sa tabo. Oh. Did you try to get the tongue out of this
어.
extension tabo?
사장님, 이거 제가 똥, 똥이 막혀가지고 여기 있는 거를 한, 한, 한 거의 한 열, 열 바퀴 정도 퍼 버렸어요, 그냥 이쪽으로다가. 근데도 계속 막히거든요?
여기 나, 나, 나가는 데가 막힌 거야, 아니야?
Ah.
And we are hoping na sa ganitong paraan ay masolve po ang aming problema na hindi nga mag-flush ang aming toilet.
아, 나 이거 골치 아픈데.
So tingnan natin maya-maya mga kabisdak kung talagang ma-flush ba, no? Ay sana nga lang.
Pasintabi sa mga maselan. Sinisimulan na po. Always, igonon, always full. Kasi, wey, gure.
그러니까 난 그걸 모르겠어.
Lagi siyang puno mga kabisdak.
사장님, 이거 풀 때가 된 건 맞죠? 우리 여기 내려온 지 지금 삼 년밖에 안 됐는데 대부분 다른 집들은 뭐 한 삼, 사 년에 한 번씩 푼다면요.
원래 일 년에 한 번씩 퍼요.
일 년? 근데 풀 때가 지난 건 맞는 건 맞죠?
예.
Pero hindi siya mabaho guys.
근데 이것 때문에 변기가 물이 안 내려가는지 그거는 모르죠.
Ano ba, tolerable yung amoy.
Excuse me po sa mga kumakain dyan, no? Ay sorry po mga kabisdak at ganito ang ating content kasi part man ito ng ating life, <laughs> ang aming daily life dito sa Korea nga. Ito nga, pinasak natin ang ating septic tank at yan tinry na ni Daddy Insoy. Ganyan po ang itsura ng ating toilet bowl kasi binagbag po yan ni Daddy Insoy three days ago. At siya lang din ang naglagay dyan ng semento uh, para i-ano, i-finish niya guys. After niyang binagbag, tinanggal niya, nilinisan niya. Tapos, nilagay niya ulit. Siya lang, ang tingnan niyo ang kanyang trabaho. <laughs> Ginoo ko. Nagkaburitsing in town ang semento sa toilet. So ayan guys, nung flash namin ay hindi man siya nagababa talaga. Naghahanap po siya ng butas. May butas man dito, hindi na semento ng maayos ni Daddy Insoy. Ayan, lumalabas ang tubig. So hindi pala problema yung puno na septic tank, hindi pala yun guys. Ang problema natin dito is yung, yung ating tubo from the toilet bowl papunta sa septic tank, yun po ang barado.
Ay, yun pala mga kabisdak. Ay, pag ganitong old house talaga ay marami pong problema. Sige na lang, konting tiis na lang dahil this year, hopefully this year, ay this year na talaga. This year na talaga tayo magpapatayo ng bagong bahay guys. Kahit ganun pa man is, pinapatuloy na ni Ajushi ang kanyang trabaho dito, yung pag-empty sa ating septic tank. At alam nyo ba, alam nyo ba guys, hindi siya gaanong mabaho, kaya tolerable lang ba? Hindi kami nagmask ni Daddy Insoy, pati si Ajushi yung nagatrabaho dito. Hindi siya nagmask dahil hindi siya, ano nga, hindi siya masulasok yung amoy ba? Pero kung maselan kayo ay magmask na lang po kayo para protection na din sa inyong kalusugan. Ayan mga kabisdak, eh, dito po ang area. Eh, dito ako nagtatanim ng aking mga Pinoy gulay. Yan po ay tanglad na natuyo na. At ito naman is mga ampalaya. Galing po iyang Pinas. Ang ampalaya dito sa Pinas at sa Korea ay magkaibang magkaiba. Mas masarap po ang ampalaya natin sa Pilipinas. At ito naman ang ating okra. Galing po din yung Pinas. May okra din naman dito sa Korea. May nagtitinda ng okra online. Pero iba yung kanyang itsura. Itsurang okra pa din naman. Pero may konting difference lang. At sa lasa, magkaparehas lang yung lasa guys. So abangan nyo sa uh, ating mga susunod na vlogs kasi magtatanim na tayo soon ng mga spring vegetables.
Trabaho po dito, taga-review. Documentation process.
Pinoy na mga vegetables. Naging assistant na po si Daddy Insoy kay Ajushi para mas mabilis at para mas malinis ng maigi. Malinisan ng maigi po ang ating septic tank. Old building po ito mga kabisdak, kaya ganito po ang itsura ng septic tank nila. As in, napakamatagal na po ito na building.
Hindi na naimik si Ajus eh. Nakukulitan na siya. <laughs> Ang trabaho niya is magsuyop, magsak lang po ng septic tank. <laughs> Pero ngayon, binigyan namin siya ng problema kasi nga, hindi namin alam kung saan parte ng tubo ang na-stuck. Na-stuck yung tubo guys.
음.
Kaya wala pong, kahit ano na siya, empty na siya ngayon yung septic tank. Walang tubig na lumalabas, wastewater, walang wastewater na lumalabas galing dito sa toilet papunta sa septic tank. So, may nag-stack up talaga dito sa linya.
Medyo maingay na sila sa labas. Ah, nandyan yung engineer. Ah, nandyan din si Hubog Boy. Oh, yung friend namin na si Hubog Boy. Ah, sinurvey na po itong bahay dahil ipapagawa na ito as soon as possible siguro sa May or basta this year. Hinihintay kasi namin din mga kabisdak yung ayuda, yung Uh, tulong ba ng government kasi may ano, may programa man dito sa probinsya namin na ano daw, tumutulong yung government sa pagpapatayo ng bagong bahay. So, inano na namin. <laughs> Ginrab na namin yung opportunity. So, ayan na, dumating na yung engineer. Ano, in-inspection niya na itong buong bahay. Tapos, yun lang mga kabisdak ko, excited, may ano tayo, may abangan tayong mga kaganapan this year. Hindi ko pa sure, hindi ko alam kung anong buwan. Basta ngayong taon, itatayo na yung ating bagong bahay. <laughs> Nasa harap na po tayo ng post office. Papadala na po natin ang ating ano, package para kay auntie sa Norway. Tingnan natin ang powers ng ating Korean na ngayon ba kung magkaintindihan ba kami. <laughs> Matagal na ako sa Korea guys, pero yung Korean ko ay ano na talaga. Minsan nakakaintindi, minsan hindi. <laughs> Tingnan natin. Tapos na guys, nagkaintindihan naman kami. Medyo mabigat siya, three hundred grams. Ang nabayaran natin, sixty-six thousand won. So, ayun na, tara na, punta na tayo sa work. Agoy, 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 agoy. Maganda ang panahon ngayon. Huwag na kayong mag-ano, huwag na kayong magtaka kung bakit paulit-ulit po itong ating, itong ating cardigan. Kasi ayaw ko na sa trench coat. Nagbago na po ang taste ko. Yung trench coat kasi is uncomfortable siya kasi mahaba ba? May ah, basta mahaba siya guys. So medyo mabigat. May kabigatan. Ito kasi is para pa-waist lang. Yung hindi siya mahaba ba? O ganun. <laughs> So comfort over ano looks na tayo ngayon, no? Kapag nakakaedad na, ano na, hindi na tayo, hindi na priority para sa akin yung ano, yung looks, kung maganda ba tingnan, yung fashion style, wala na. Comfort na ang sa akin kasi ajumma naman ako. <laughs> Tara na mga kabisdak, it's time to maghanap ng money. Work, work, work. Si Little Insoy pala is nasa school na. O, kanina ang ano, nandun pa rin si Hubog Boy, nag-usap pa rin sila tungkol sa plano sa bahay. Sila ni Daddy Insoy, yung engineer, umalis na. May mga nagtanong sa akin kung ano daw ang sekreto ko, ano ang gamit ko. Kasi nag, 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 nagiging glass skin na daw ang aking pagmumukha, guys. Ice talaga ang nakapagpatanggal sa aking acne. Magpahid po kayo ng ice after nyo maghilamos sa gabi, maligo, maghilamos, magpahid kayo ng ice, di ba? Sa mga matagal ko na na subscribers, mga viewers, nakita na nila gaano ka pangit ang aking skin dati. Ngayon is medyo nagkalma na po siya dahil po yan sa ice. And then kapag lumalabas ako, pumapasok ako sa trabaho, gumagamit pa ako nito, Luminous Goddess Aura B B Cream na may S P F thirty-seven P A plus plus.
Illuminating Skin by Tony Moly. Um, nasa Coupang po ito dito sa Korea na marami sa Coupang. Six years na po kami magkasama nitong B B cream. Hindi na po ako naglalagay ng foundation dati. One year pa lang ako bago pa ako dito sa Korea. Kapag pumapasok ako sa trabaho, nag-foundation ako guys. Pero ngayon, nabibigatan pa ako sa foundation, sticky siya. So ito ang nagustuhan ko, B B cream. Yan po. May ano siya, glass skin effect, illuminating, nagiging bright ang complexion mo, tapos radiant, uh, pak ganun. <laughs> At about naman sa pinadala ko sa aking tita, yung kanina ay pinadala ko na ano mga pills, are, ano, ayo, ano to siya guys, food supplement, ganun. Hindi po yun, ginagamit po yun ng aking sister-in-law na si Chagun Oni kasi breast, uh, may breast cancer siya, cancer survivor siya, pero hindi po yun ang nagpawala sa kanyang cancer. Nagpa-tera-, nagpa-chemotherapy siya, nag-treatment, nag-radiation, ganun. Then after doon, nag-herbal siya mga kabisdak. Isa po yun sa kanyang mga ininom, yun, maintenance niya kay Bale. Ulitin ko, hindi ko, hindi po yun ang naging sagot, hindi po yun ang nagka-rason kung bakit nawala, na, nawala ang kanyang cancer. Pang maintenance niya lang po yun para maging, ano siya, malakas yung kanyang resistensya, yung kanyang immune system. O, yun po. Sa mga nais mag-order, oh, may mga nag-message sa akin kung ano, saan mabibili sa Pinas, meron ba daw. I'm not sure mga kabisdak kung meron ba sa Pinas, sa atin. Kung gusto nyo namang magpabili, ah, pwede ko po kayong bilhan. Of course, magbigay kayo sa akin ng pambili <laughs> at pang, pang, pampadala. Dahil hindi man ako milyonarya. <laughs> Ang dami kong gastuhin ngayon mga kabisdak, no? Grabe talaga. Pero sige lang, laban lang gihapon ta diri nga side. Og maora, tara, pasok na tayo sa trabaho.
Ang ating first class, one fifty nag-start, mga grade three students. Tapos yung pinakahuli ko na estudyante mga kabisdak, grade one, natatapos siya ng four o'clock. Mahir-, um, nakakapagod, hindi naman sa mahirap, nakakapagod po magturo ng grade one to grade two ng mga students kasi napakamaligalig pa nila mga kabisdak, napakamalikot pa kasi nga batang-bata pa man. So tara na, uwian time na!
Tapos na po tayo sa ating klase. Nandito tayo sa bayan. Yun po ang Daiso. Nandito tayo sa tapat ng Daiso, Hanaro Mart. Mag-grocery na naman ang nanay. Mag-iisip na naman ang nanay kung ano ang uulamin, anong bibilhin pang ulam. <laughs> And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching! See you on my next vlog! Ingat lahat!